Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News F M, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas siyete ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Headlines. Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Halos limampung petisyon ng mga kandidato para sa darating na halalan, idinulog sa Supreme Court.
Binihag na labing pitong Filipino seafarers sa Yemen, makauuwi na raw ng Pilipinas.
Dalawang sundalo patay, labing dalawang iba pa sugatan sa engkwentro sa mga rebelde dyan sa Basilan.
Ilang senador naniniwalang dapat na munang ayusin ang panukalang batas hinggil sa anti-pregnancy bill bago huyan tuluyang isabatas.
Ito namang pondo para ho sa dagdag na case rates ngayong taon, hindi umano magiging problema ng PhilHealth.
Ang P N P naman tiniyak ang kahandaan sa pagbibigay ng kinakailangang security sa eleksyon, anuman ang maging desisyon hinggil sa term extension ni General Marbil.
At isang ina na may breast cancer, natulungan ng Brigada News F M Bacolod at ng One Tahanan Party List.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Huwebes, mga kabrigada, January twenty-three, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
The Mandate, The Mandate, twenty twenty-five Midterm Election. Midterm Election.
Mga kabrigada, kinumpirma ng Supreme Court na umabot sa halos limampung mga petisyon ng mga local at national aspirants at maging ng mga party list groups ang inihain po sa kanila. Dahil sa nasabing bilang ng mga apela, umabot din sa labing isang temporary restraining orders ang inilabas nila para ho magdagdag ang mga ito sa balota. Samantala, ayon naman sa korte, nasa tatlumpu pang mga petisyon ang tinatalakay ngayon, ngunit dahil nahuhuli na umano sila sa nilatag na timeline ng Commission on Elections, ay sisimulan na muli nilang mag-imprenta ng balota sa darating na Sabado. Dahil dito mga kabrigada, lahat po ng mga pangalan ng aspirants na nakatanggap ng T R O ay isasama na sa mga bagong balota na ipiprint ng komisyon.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, kabrigada, yan nga hong nabihag na seventeen Filipino seafarers sa Yemen, makauuwi na raw sa Pilipinas. Brigada Maricar Sargan, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Makakauwi na sa kani-kanilang pamilya sa Pilipinas ang labimpitong Filipino seafarers na sakay ng M V Galaxy Leader na binihag noon ng Houthi rebels sa Yemen. Ito ang inanunsyo ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior matapos pakawalan ang mga binihag na Pilipinong marino at ang lahat ng crew ng naturang barko. Matatanda ang Nobyembre noong taong twenty twenty-three nang bihagin ng Houthi rebels ang M V Galaxy Leader. Ayon sa Pangulo, nasa pangangalaga na sila ngayon ng Philippine Embassy sa Muscat, Oman at uuwi na sila ng Pilipinas sa lalong madaling panahon. Nagpasalamat naman si Pangulong Marcos sa Sultan ng Oman na si His Majesty Haitham bin Tariq at sa gobyerno nito sa matagumpay anya nilang mediation o pamamagitan. Pinuri rin ng punong ehekutibo ang mga kaukulang ahensya ng Philippine government at mga private instrumentalities na walang pagod na nakipagtulungan sa foreign government at entities para mapalaya ang mga marino matapos ang apat na raan at dalawamput siyam na araw. Ipinunto rin ng presidente na ang mga binihag na Pinoy seafarers ang isa sa mga dahilan kung bakit nito nilagdaan bilang batas ang Magna Carta of Filipino Seafarers, kung saan nakapaloob ang pagprotekta sa kanilang karapatan at kapakanan, maitaguyod ang kanilang full employment at matiyak ang pantay na oportunidad sa maritime industry kabilang ang pagkakaroon ng access sa edukasyon, training and development, alinsunod sa mga pandaigdigang pamantayan at kasunduan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, nasawi po ang dalawang sundalo habang labing dalawang iba pa ang sugatan sa isang engkwentro dyan kahapon sa Basilan. Ang insidente mga kabrigada ay naganap habang nagsasagawa ng security operations ang mga tropa ng one hundred first Infantry Brigade para ho ito sa United Nations Development Program na layon sanang magsagawa ng livelihood project sa lugar. Sa paunang impormasyon, ang pag-atake po ay pinangunahan ng mga armadong grupo ni na Najal Buena at Oman Jalis, kasama po ang ilang miyembro ng Moro Islamic Liberation Front. Kasunod ho niyan, kinundena ng one hundred first Brigade ang mga miyembro ng M I L F na sangkot sa insidente at nanawagan ng agarang aksyon mula po sa kanilang liderato upang mapanatili ang integridad ng kasunduan sa kapayapaan.
Brigada Balita Nationwide.
Bagamat nag-withdraw na ang ilang mga senador dito nga ho sa Senate Bill number nineteen seventy-nine, ang ilan ho sa kanila nilinaw na suportado naman daw ho ang paglaban sa teenage pregnancies. Sa kabila ho niyan, eh, nananawagan pa rin ho sila ng review para po sa mga provisions ng panukala na yan. Brigada Ann Cortez, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Nilinaw ng ilang senador na sinusuportahan naman nila ang paglaban sa teenage pregnancy o maagang pagbubuntis, bagamat nagdesisyon silang bawiin ang kanilang pirma sa Senate Bill number one nine seven nine o Prevention of Adolescent Pregnancy Bill. Ayon kay Senador J V Ejercito, na siyang isa rin sa mga nag-withdraw ng kanyang pirma, naniniwala siya na maganda ang layunin na naturang panukalang batas bagamat dapat muna itong bisitahin upang maisaayos ang ilang probisyon. Anya, importanteng magawa ito upang maalis ang anumang maling pananaw at maitama ang ilang bahagi na siyang nagdulot ng kalituhan o pag-aalala. Samantala, mayroon naman din paglilinaw si Senator Christopher Bong Go hinggil dito.
I never filed nor expressed intent to co-author this bill. Ito po yung Comprehensive uh, Sexuality Education Bill. Bilang isang mambabatas, uh, palagi ko pong binibigyan ng halaga ang uh, paniniwala, relihiyon at kultura ng bawat uh, Pilipino.
Matapos naman naging pagwi-withdraw ng mga senador sa naturang batas, ay naihain na ni Senadora Risa Hontiveros ang kanyang substitute bill. Umaasa rin siya na mapag-aaralan na ng mga senador ang tungkol dito. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Wala raw hong magiging problema ang PhilHealth sa implementasyon ng dagdag na case rates. Yan po ay sa kabila ng zero subsidy para ho sa state health insurer ngayong taon. May report si Brigada Hajji Kaamiño. Brigada Haji, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth na kakayanin pa rin nilang maipatupad ang pagtataas ng case rates para sa mas maraming sakit. Sa pagpapatuloy ng pagdinig ng House Committee on Good Government and Public Accountability, inusisa ni Marikina City Representative Stella Luz Quimbo sa PhilHealth kung paano ito maisasakatuparan sa kabila ng zero subsidy sa ilalim ng twenty twenty-five General Appropriations Act. Aabot kasi sa two hundred seventy-one billion pesos ang planong gastusin ng PhilHealth para sa dagdag na case rates ngayong taon.
Sources of funds for year twenty twenty-five are the following. Number one, from the direct contributors of two hundred three billion pesos, uh, investment of twenty billion pesos, and, uh, the surplus hundred fifty billion pesos. This is a total of three hundred seventy-three billion pesos, Mister Chair, Honorable Representative Quimbo. Now, if we're gonna compare this one to the total approved corporate operating budget of PhilHealth Of two hundred eighty-four billion pesos. Still, PhilHealth has an available funds of eighty-nine billion pesos, Mister Chair. This is, uh, hindi po kasama po dito ang ating uh, na siniseparate na pondo, the reserve fund of two hundred eighty point five or two hundred eighty-one billion pesos, Mister Chair.
Para kay Quimbo, magandang balita ito dahil merong aasahan ang taong bayan sa mas maayos na serbisyo mula sa PhilHealth. Bukod dito, buhay na buhay raw ang state health insurer kahit walang matatanggap na subsidiya ngayong taon.
Meron ka pang kulang-kulang one hundred one billion na unused na SARO. May eighty billion na unused SARO at may twenty-one billion na unreleased appropriations. Pero hindi pa natin bibila, binibilang dyan yung kinikita natin sa investments. Eh buong taon yun eh. So more or less, sabihin na natin very conservative. twenty billion, conservative po. E di meron po kayong three hundred eighty-nine billion at the least.
Samantala, nakakaramdam din umano ng pressure ang PhilHealth na ayusin ang kanilang koleksyon ng mga premium. In the heart of changing lives, ito si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang P N P tiniyak po yung kahandaan sa pagbibigay ng kinakailangang election security, anuman ang magiging kapalaran sa term extension kay General Marbil. Brigada Kath Austria, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Handa ang Philippine National Police sa magbigay ng kinakailangang seguridad para sa darating na halalan anuman ang desisyon kaugnay sa pagpapalawig ng panunungkulan ni P N P Chief General Rommel Francisco Marbil. Pagtiyak ni P N P spokesperson Brigadier General Jean Fajardo, handa ang P N P na harapin ang anumang banta sa seguridad na maaaring maganap sa panahon ng halalan.
Have to also understand now we are uh, in the thick of our preparation for election. It would be uh, quite uh, quite uh, difficult to change the leadership. But then again, regardless whether he will be extended or not, the P N P is ready to provide the necessary uh, security coverage for election.
Nilinaw din niya na hindi nakabatay sa anumang partikular na personalidad ang paghahanda ng P N P sa seguridad.
This will not be uh, the first time that a uh, sitting uh, chief P N P will be extended. So this is not new to the P N P uh, hierarchy and even sa mga mababa po nating mga ranggo po. And whether the chief will be extended or not, the, what we can assure is the P N P is ready to face any security threats for this coming election.
Nauna nang sinabi ni Fajardo na prerogative na ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang desisyon kung palalawigin ang termino ni General Marbil na nakatakdang magretiro ngayong Pebrero. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one.
Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang D M W naman, mga kabrigada, nire-review na ang guidelines sa pagpapadala ng mga O F W sa Kuwait. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sinimulan na ng Department of Migrant Workers ang pagre-review sa mga polisiya sa deployment ng overseas Filipino workers sa Kuwait. Kasunod ito ng mga naitalang kaso ng pagkamatay ng mga O F W, kabilang sina Jenny Alvarado na nasawi dahil sa suffocation at Daphne Nakalaban na dalawang buwang nawala bago natagpuang patay. Ayon kay D M W Secretary Hans Leo Cacdac, layunin ng pagsusuri na ito na magpatupad ng mga kinakailangang aksyon, kabilang na ang posibilidad ng mas mahigpit na mga panuntunan upang matiyak ang kaligtasan at kapakanan ng mga O F Ws, lalo na ang mga domestic workers. Sa kasalukuyan, ipinagbabawal ng D M W ang deployment ng mga first-time O F Ws o yung mga walang overseas experience. Bukod dito, ipinapatupad din ang whitelisting at blacklisting ng Kuwaiti recruiters, pre-departure briefings at electronic on-site monitoring.
On the Philippine side po, patuloy yung ating restrictions, deferment na itinalaga pa ho nung panahon ni Jollibee Ranara, Secretary Toots Ople, at pinaigting pa ho. Ang pinataw ho ni Secretary Toots Ople is a deferment with respect to first-time workers, tinignan na maigi ang work experience. From the Kuwaiti side, meron po silang pinataw na sarili nilang ban na pangkalahatan, including skilled workers. We retained our own deferment policy at pinaigting pa ho natin.
Kasama rin sa nire-review ang kalagayan ng mga kasalukuyang nagtatrabaho sa Kuwait. Samantala, inirekomenda naman ni Senate Committee on Migrant Workers Chairperson Senator Raffy Tulfo ang total deployment ban para sa mga Filipino domestic workers sa Kuwait.
Sana total ban hanggang hindi sila mag-ayos-ayos ng kanilang mga pag-uugali, ng kanilang sistema. Like I said, I would prefer or rather mawalan ng trabaho ang libo-libo kaysa naman ang kapalit noon isang buhay ng ating O F W.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Target na tourist arrivals ng bansa hindi raw ho naabot. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Nakapagtala ang Pilipinas ng five point nine million ng mga international tourist arrivals noong twenty twenty-four.
Ayon sa Department of Tourism o D O T, hindi nito naabot ang target na seven point seven million dahil sa malaking pagbaba ng bilang ng mga Chinese visitors. Paliwanag ni D O T Secretary Christina Garcia Frasco, ang suspensyon ng electronic visa ay nakaapekto sa Chinese market. Bukod pa riyan, dulot din anya ito ng geopolitical tensions. Nakikipagtulungan na ang Tourism Department sa Department of Foreign Affairs o D F A para resolbahin ang issue. Sa kabila ng pagdapa ng bilang ng mga Chinese visitors, nakapagtala ang D O T ng seven hundred sixty billion pesos na tourism revenue para sa taong twenty twenty-four. Ang paglagong ito ay iniuugnay sa diversification ng tourism market kung saan South Korea pa rin ang nangungunang source ng international arrivals. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Patuloy naman ang pagsuporta ni Senador Bong Go, ang chair ng Senate Committee on Youth, sa mga scholars ng Rizal. Kasabay ho ng suporta ng Tunong Dunong program ng Commission on Higher Education sa pitumpu't isang mga scholars ay nagbigay rin ng tanggapan ng senador ng ilang school supplies sa mga mag-aaral. Sa huli, binigyan din ng mambabatas ang importansya ng edukasyon tungo huyan sa kaunlaran ng ating bansa.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, mahalaga po yung sapat na tulog para sa isang kalusugan para po masiguro na sila ay healthy. Ang nire-recommend nga po ay eight to ten hours of sleep every night. Makatutulong po yan para mapanatili ang energy sa araw-araw at syempre makarecover po ang ating mga katawan sa ating daily activities. Isa po yung paalala mula sa Standout E S four Multivitamin Capsule. Simulang tuparin ang mga pangarap ng inyong mga anak and stunting now with Standout E S four Multivitamin Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, si Nanay Luisa ay isa hong uh, tunay na simbolo ng katatagan at pag-asa. Sa kabila ho ng kanyang pakipaglaban sa breast cancer ay hindi siya kailanman bumitiw sa kanyang pag-asa na mabuhay at lumaban. Isa rin siyang masugid na listener ng Brigada News F M Bacolod kung saan unang umusbong ang kanyang pag-asa matapos marinig ang mga kwento po ng pagtulong na naibibigay ng Brigada at ng One Tahanan Party List para ho sa mga nangangailangan. Sa kabila po ng mga pagsubok, nananatili pong matibay si Nanay Luisa, lalo na nang samahan siya ng mga volunteers ng Brigada Bacolod at ng One Tahanan sa kanyang monthly check-up.
Kitang-kita po ang kanyang tapang kahit halata ang bigat ng kanya pong pinagdadaanan. Sa kanya pong natanggap na tulong ay labis niyang ipinagpapasalamat, lalo't malaking ginhawa po ito para ho sa kanya at ang kwento ng kanyang katatagan ay nagbigay inspirasyon sa marami pang mga individual na patuloy na lumaban sa kabila po ng mga hamon ng buhay.
First time ko nagkadto sa brigada, wala ko nila pinabayaan. As ginatipan gid ko nila. Amo na nga dako gid pagpasalamat ko sa One Tahanan. Madamo nga salamat.
Makabayaning pagtutulungan.
Mula po sa Brigada News F M at sa One Tahanan Party List, maraming salamat, Ka-Brigada!
Balita. Makabayaning pagtutulungan. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Nahatid po sa inyo yan ng Fast Relax at Standout E S four Multivitamin Capsule.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Mula po rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and the News Authority!
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.